Sa bawat kutsarang kanin, sa bawat subong gulay, at sa bawat simpleng baon ng isang estudyante, nagsisimula ang lakas, sigla at pag-asa ng isang batang Pilipino. Ngayong buwan ng Hulyo, muling binibigyang halaga ang isang napakahalagang bahagi ng ating buhay, ang nutrisyon. Ang tema ng Nutrition Month twenty twenty-five sa P P A N, Sama-sama sa Nutrisyong Sapat para sa Lahat, ay paalala na ang kalusugan ay hindi responsibilidad ng iilan, kundi ng buong sambayanan. Sa aming paaralan, ipinagdiwang ang buwang ito ng may diwa ng pagkakaisa. May mga patimpalak na nagpakita ng galing at talino. May mga aktibidad din na nagturo kung paano ipakita ang tamang pagkain ng masustansyang pagkain at higit sa lahat, may mensaheng paulit-ulit na ipinapaalala, kundi maging masustansya, hindi mamahalin at piliing maging malusog. Naging sentro ng selebrasyon ang Philippine Plan of Action for Nutrition o tinatawag na P P A N, isang pambansang hakbang upang tugunan ang malnutrisyon at kakulangan sa sapat na pagkain, lalo na sa mga batang nangangailangan. Sa pamamagitan ng pagtatanim ng gulay, tamang meal planning at pag-iwas sa junk food, isang maliit na hakbang ang nagiging malaking tulong para sa mas malusog na kinabukasan. Sabi ng isang estudyante, simula nung natutunan niya ang tamang pagkain, mas madalas siya siya naging, nagiging energized sa klase at hindi na niya kailangan ng mahal na pagkain para lang maging healthy. Ang wastong nutrisyon ay hindi dapat hadlang sa kahirapan. Ito ay karapatan ng bawat isa, mayaman man o mahirap. Sa tulong ng P P A N at sa pagkakaisa ng mga paaralan, pamilya at pamahalaan, posible ito. Ngunit sa kabila ng lahat ng kaalaman at, at aktibidad, nananatili pa rin ang hamon. May mga kabataang hindi nakakakain ng tatlong beses sa isang araw. May mga magulang na kailangang mamili or mamili sa pagitan ng gamot at pagkain. At may mga lugar na salat sa akses sa kasariwang pagkain. Dito natin mas nauunawaan ang tunay na kahulugan ng tema na sa ilalim ng P P A N, hindi lang tayo nagtuturo ng tamang pagkain, kundi kumikilos tayo lahat upang ang nutrisyon ay maranasan ng bawat Pilipino. Ang nutrisyong sapat para sa lahat ay nangangailangan ng edukasyon sa bawat tahanan, suporta mula sa pamahalaan, at sama-samang pagkilos mula sa bawat isa sa atin. Ang isang batang natutong kumain ng wasto ay magiging isang mas malusog na mag-aaral at isang henerasyon ng mas malulusog na kabataan at magiging mas matatag na kinabukasan ng ating bansa.
At kaya nating gawin yan kung tayo ay tunay na sama-sama mula sa mga guro, estudyante, magulang, opisyal ng barangay hanggang sa pinakamaliit na miyembro ng komunidad. Lahat ay may maitutulong. Sama-sama nating itataguyod ang adbokasiyang ito, hindi lang ngayong Nutrition Month, kundi araw-araw. Dahil ang malusog na Pilipino ay hindi pangarap. Ito ay posibleng makamit kung tayo ay magkakaisa. Ngayong Nutrition Month twenty twenty-five, tayo ay muling pinapaalalahanan ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa tahanan, sa komunidad at sa sarili. At sa ilalim ng P PAN, ang pangarap na nutrisyong sapat para sa lahat ay ating sabay-sabay na tatahakin. Sa P PAN, sama-sama sa nutrisyong sapat para sa lahat. Hashtag Nutrition Month twenty twenty-five, Hashtag P PAN para sa lahat, Hashtag Nutrition ay buhay.